Ano yan? Anong ginagawa mo?
Ano ini? Yung sa magtaka
Bakit? Saan mo gagamitin yan?
sa dagat.
Managat ka na naman?
Ha?
Sige na, balik-balik sa dagat.
Diyan ako dati nagmula.
Sa dagat?
Oo. So, kumukuha ng pang-ulam.
Oo. Tapos pag uwi mo, wala ka naman dalang isda.
Swertihan yan, day.
Hmm?
Hindi sa lahat ng oras, hindi sa lahat ng pagkakataon, meron ka. Meron kang huli.
Takot yung isda sa'yo eh. Kaya ang laki-laki ng flashlight mo.
Bili-bili nga akong flashlight na pantubig eh.
Laki-laki kasi ng flashlight mo. Kaya makahuli kang marami niyan. Ba't yung pukot mo, walang huli? Hindi ka marunong mamukot. Ilang bili mo na yan?
Hmm?
Pang ilang bili mo na yan ganyan. Tapos wala namang kuwang isda. Pag uwi dito, puro karatungan yung uwi. Hindi naman ano. <laughs>
Siyempre, nagpa-practice pa lang ako, Marialyn.
Pa-practice ilang halos araw-araw ka na nasa dagat, pa-practice ka pa din. <laughs> Tapos ang uwi mo, karatungan pag... <laughs>
Nakakaputi yung dagat. Balik, baliktad. Pumuputi ako sa dagat.
Talaga?
Hmm.
Papanamputi-puti mo. <laughs>
Sa mga gustong magpaputi, punta lang kayo ng dagat.
Huh? Puput Nakakaputi.
Oo.
Oo, tingnan mo, itim-itim mo na. Itim-itim mo na, sige, balik-balik sa dagat.
Ihaw lang ko ng isang pirasong isda, masaya na ako.
Isda yung pinunta mo sa dagat, tapos iuwi mo dito, karatungan. Tsaka ano, mga shell, sigay. <laughs> Mga sigay yung uwi mo, mga shell. Na ano man, yun, di, yun ba yung nakukuha ng ano? Ng taga mo?
Pasalamat ka, may nakuha ako.
Hmm? Magdamag ka pa sa dagat, ha?
Para hindi magbuhol-buhol, ganun yun.
Lagay sa paa. Hmm?
Nangingisda ako sa gabi.
Ang is-
Araw, nagmi-mission ako. Sa gabi, nag-iisda ako.
ka, so wala ka namang isdang dala.
Ay, normal talaga yan.
<laughs>
Isda mo na lang. Isda ka naman eh.
Ah, isda. Isda mo lang yung uwi mo eh. <laughs> Isang isda. <laughs> Isang isda mo lang yung uwi mo eh. <laughs> Nagpupuyat ka lang doon <laughs> sa dagat. <laughs> Ang uwi mong isda, iisa lang. <laughs>